Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre mga kasawi, isa na naman sa ating commenter na tuwa ako dahil sa kanyang, ayan mga kasawi request, ayan, adviser ng mga pusong sawi. Paano kaya pagdating ni Mister ay lasing, amoy alak, eh hindi gustong maghana-hana? Samantalang si Missus ginawa ang lahat ng payo mo, ano kaya ang mangyayari? Naisip ko lang po. <laughs> So syempre mga kasawi, yung ating sender, ayun na nga, kumbaga nag-effort ng isang babae, binigay niya na yung best niya para naman naging handa na siya pagdating sa hana-hana. Pero pagdating ng lalaki ay lasing na ito at amoy alak. So, syempre, ano ba ang iisipin ng isang babae kapag kaganito mga kasawi? Syempre, bilang babae, kung talagang ako ay nag-effort, ayan, for example, nag-effort ako one hundred percent na talagang naligo ako, nag-toothbrush ako, naghugas ako ng tilapia, at lahat talaga ay gagawin ko para lang, ayan mga kasawi, ma-appreciate ng isang lalaki pagdating na sa kama mga kasawi. Pero kapag kang isang lalaki, pagdating neto ay lasing niko, syempre ako naman magagalit talaga ako ng gusto. Syempre, lahat ginawa ko yung effort para lang mapagbigyan ka, para lang masabi mo na masatisfied ka at matutuwa ka sa gawa ko sa'yo. Pero ikaw naman ay binaliwala mo ito mga kasawi, bagkos dumating ka pa rin na lasing. So ibig sabihin mag-iisip ako na baka hindi mo gusto na makipaghana-hana sa akin, or baka naman may mas iba na gusto mo na makipaghana-hana sa'yo. Kumbaga, para makaiwas ka sa iyong asawa, ang ginawa mo ay uminom ka para lang hindi ka niya mahana-hana mga kasawi. Siyempre ganun kasi yung mga kababaihan, minsan lang yan mag-e-effort sa kanilang mga asawa kapag ka gustong-gusto nila talaga mismo na makipaghana-hana. Kadalasan naman kasi yung mga nag-e-effort talaga ay mga kalalakihan kasi mas sila yung nakakaramdam ng unang L mga kasawi. Hindi kagaya ng mga kababaihan na madalang naman sila talaga na makakaramdam na yung talagang bet na bet nila na makipaglaban sa kama. So kaya kapag once na ito ang nararamdaman nila ay nagagawa sila ng effort para lang talagang maibigay nila yung one hundred percent sa kanilang asawa na masatisfied na gagawin nila yung ganitong sitwasyon mga kasawi. So yan lang mo po mga kasawi sa ating sender, naway nabigyan po kita ng linaw tungkol dito. Kaya sa mga kababaihan, lagi niyong tatandaan, kalma-kalma lang yung pag-e-effort ninyo pagdating sa kama para naman pagdating ni mister at ganito yung magiging sitwasyon ay hindi kayo masaktan at hindi kayo maiinis at mapapamura kayo sa sobrang galit ninyo sa inyong mga mister. Kaya lagi niyong tatandaan, kalmahan nyo lang po para naman hindi kayo madisappointed kapag once na si mister ay lasing at umuwi na amoy alak pa ito. So yan lang mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayong mag-subscribe Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.